May mga bayan sa Pilipinas na sobrang yaman, pero hindi kilala. Oo, hindi lang Makati o Taguig ang mayayaman. May mga hidden gems din sa mga probinsya na punong-puno ng yaman. Pero hindi natin palaging napapansin. Kaya sa video na to, bibisitahin natin ang top five richest unknown towns sa Pilipinas. Pero bago yan, huwag kalimutang i-like, i-share ang video na to at mag-subscribe sa Kaalaman Studios. I-click ang notification bell para sa mga bagong kaalaman. Number five. Carmona, Cavite. Ang Carmona ay dating isang simpleng bayan lang, pero ngayon ay isa na sa pinakamaunlad na lugar sa Cavite dahil ito sa industrial zones, economic parks at magandang lokasyon. Malapit sa Metro Manila pero hindi kasing traffic. Two years ago, ginawang component city ang Carmona, pero noong town days pa lang nito, milyon-milyon na ang kita nito kada taon. A fun fact, dito matatagpuan ng ilang multinational companies tulad ng Mitsubishi at Philflex, kaya grabe ang buwis na nakokolekta nila. Number four. Rosales, Pangasinan. Hindi kilala sa buong bansa ang Rosales, pero isa ito sa pinakamayamang bayan sa Hilagang Luzon. Bakit kamo? Dahil ito ang tahanan ng S M Rosales at iba't ibang commercial centers na dinadayo ng mga taga Nueva Ecija, Tarlac at Pangasinan. Dito rin ipinanganak ang national artist na si Francisco Sionil Jose, kaya kung kultura at negosyo ang pag-uusapan, panalo ang Rosales. Number three. Binangonan, Rizal. Bagamat kilala ng konti ang sa Rizal, hindi pa rin ito sa mainstream sa buong bansa. Pero teka, mayaman pala ang Binangonan, lalo na sa real estate development, fish ports at marble quarrying. Isa rin ito sa pinakamabilis ang development sa Calabarzon. Ang trivia, nandito ang sikat na Angono Petroglyphs, isa sa pinakamatandang rock art sa Pilipinas. Pero hindi lang kultura ang meron sila, marami ring negosyo at industriya ang pumapasok dito. Number two. Mariveles, Bataan. Sino ang mag-aakala ng bayan ng Mariveles ay halos maka one billion pesos kada taon? Nasa kanila kasi ang Freeport Area of Bataan, isang economic zone na may higit one hundred locators mula sa iba't ibang bansa. Ang bonus info, ang mga kumpanya dito ay nag-e-export ng electronics, garments at machinery abroad, kaya sobrang kita ng munisipyo mula sa taxes at employment. At number one, Santo Tomas, Batangas. At ang pinakamayamang unknown town na ngayon ay isang bagong city ay ang Santo Tomas, Batangas. Isa ito sa industrial hotspots ng Calabarzon. Dito nakabase ang malaking bahagi ng Light Industry and Science Park, kaya tuloy-tuloy ang pasok ng kita. Alam mo ba, dahil sa laki ng kita ng bayan, naging city ito noong twenty nineteen. Pero kahit noon pa man, bilyonaryo na ang kita ng munisipyo. Akala natin ang mga kilalang syudad lang ang mga mayayaman, pero may mga bayan pala na tahimik pero loaded. Kaya next time na magbiyahe ka sa probinsya, baka dadaan ka na sa isa sa mga secret millionaires ng Pilipinas. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na to kung saan gusto mo pang malaman ang tungkol sa ating bansa.